Sa so, pa tama may sa mga controversial nga mga issues. ako balikon, pag-congratulate ang atong top 8 sa Physical Therapist uh, Licensure Examination nga si Jeff Rich Mindez Yap sa Villes uh, College. Yeah. O'y uh, latest ron, Mahigala, sa atong uh, uh, board examination nga gipahigayon. O congratulations at pagbalik, Mahigala. Ngano nga, para nako ba murag na lipay tagdako inani? taga ato di sa sugbo kumikam magod kay na, na igo katalagman Muna ako akong i-emphasize mga nga usa ka butang sa ba kini mga bataa bisag na igog mga bagyo mahigala para ni combat ra top 1 god sa kini ni ang uh, engineering uh, civil engineers licensure examination kini si Jonathan Conrad Go Yu uh, gikan sa University of San Carlos Ako sa di congratulate mahigala kay wa na ko ni mabasa mga ngana pero na post na mo ni eh. ako lang congratulate kay laliman kay is nursing ah, uh, nursing licensure examination mahigala ha ah? 41 ka book na sod sa top 10 daghan na kay nila mga kagilan ang top 5 ba ah. daghan kay sa top 5 parihag mga kon ba no daghan ang top 5 na ay top 6 daghan sa di mahigala ah, nga mga kwan So, limang kag-41 ka mga taga-sugbo. Unya, ang ila mga kagala ang board exam, ang original schedule is November 4. Kanang November 4, mauna ang bagyong tino, gyud. I-suspend ang exam na nga wa madayon ang examination, gumikan mga higala sa bagyong tino, so gi-reschedule. Ang pag-reschedule, November 6 o November 7. So, kanang si Manahagin na nga Pultin, paita pas kahintang mga kagila, ano? But despite, ana, na malipa ita, mahigala lang, pultin, naghanang ni Suod sa top, top 10. Tingnan ko ni Kuwa, kuwa na kay nabitong exam kay nga, na schedule ng November 4, pultin, tuunan ni mo November 4. Unya, wa madayo ng exam. Mura magkag, madugangan pag yung tuon ni mo. No? Kana ba, na may ko nga, kanang, na may uban si Jante nga magtuon, layo pa kayo, ready na. Ini exam na ana, ready na daan na uban may mahigil ang kramer ba? Nga, magtuon ugma ng sus, kinukudil yung maayon ng kramer. Pero na uban iuban mahigil na mo, o kirpos la ana, pero pananak ko, mas maigil na mo, akong tambag sa mga sadyante, pagtuon na gimudaan, kaya dili may mag, kraming kraming ganyan, bida. Layo pang exam, magtuon na daan. Ang uban mo, God, kramer, Niya karoon ugmo, kuan ka, pero tintuon mo ugma ng exam, ready na kakaroon. Niya ugmang exam, o madayon, sa ba mo kay? Maka, ang uban anak, frustrating lipaya, labi pa oga. Kanyang <laughs> kanyang itagang kay dugang opportunity nga apay additional days nga makaprepare ka, pwede. Na apay uban may gala nga, uh, ma-frustrated siguro ng uban nga ready gil sila. Pero katong di pa kay ready, murag makaingon ay salamat kaya napatay dugang opportunity nga magka-study. So, kinini ang pag-exam lang mga higala, mauna eh, ang resulta. Pero, nindot kayo, taga-sugbo, ang top 5 mga kagalaan Tinaghan naman 41 Kabok. Si britney Finn, congratulations ha. Brittany Finn Villanueva Almasin, University of Cebu. Si Maya K. Almirante, Southwestern University. Jimmy Swain, uh, Chimmy Swain Chong Aluntaga, Southwestern University. Christina Yesabel Idanis Digula, Cebu Normal University. Si China Jane Ortiga Lidawa, University of Cebu, uh, Giannia Teresh Galigos Rivera, Cebu Doctors University, Ronel Fronda Tumbuk, University of San Carlos, Kisha Maris Gakasan Villacorta, Southwestern University. Mauni ang top 5. Uh, ang top 6 mga higala sila si... Candy Angeli Navarro Dublin, Southwestern University, o Helen Ruth Camson, Lapurga, Cebu, Normal University. Ang top 7 mga kagilaan, Kathleen Claire Angko sa Veles College. Congratulations. Top 8 mga sukin tigpaminaw. Ang top 8 si Elijah Otadoy Bibangko, Southwestern University, Alina Isabel Tokmo Beto, Cebu Doctors University, uh, Luna Cho, Cebu Normal University, Mary Antoinette Sinisa Dinampo, Cebu Doctors University, Bianca Lian, uh, Alfaro Esteryuso, Cebu Doctors University, Krista Angela Yap Gileria, uh, Southwestern University, Rini Babon Misikampo, Southwestern University. Gwyneth Pelota Tikong, Cebu, Cebu, Doctors University, Raisha May Toreha Atumi, Cebu Institute of Technology uh, University, Ninia Rinet Camela Austria Trazo, Cebu Doctors University, og si Nicole Pauline Navarro yi Southwestern University. Congratulations, top 8 na. Ang top 9 mga higala, Rada Juan Amatong Alvarado, Cebu Institute of Technology University. Si Clarice Ann Idolantes Bundok, Southwestern University. Francis Louis George C. Borromeo, Veles College. Rian Angel, Katakutan Kabiso, Cebu Institute of Technology University. Ryan A. Uh, Athia Jen Bulahan Chan, Cebu Doctors University, Kilsi May Sofia Suralta, uh, Velez College, Anton Miguel Lopez uh, sa College, Trisha Marlo D. Ramayo Rubi, University of Cebu, Banilad, Sha Raisha May Argente Sanchez, Cebu Doctors University, Sharis Gakasan Villacorta, Cebu Technological University, Adrian uh, Fasulan Villac Cruces, Cebu Institute of Technology. Okay, sa top 10 mga higala, Jessa May Bakulod Ihes, Cebu Institute of Technology University, Trixie Jo Christian Rojas Hermosisima, Southwestern University, Mariel Elisa Agdon Mascareñas, Cebu Normal University, Frances Ann Canonigo Nolasco, Southwestern University o Kenji Ashley Pablo Southwestern University. Yeah. Ako nang gituyo may galaga basa ka mga taga-sugbo kay kanana ang kuan magod ba? Kanana igo bitaw o katalagman? Pero bisan pa man ana makigalaan o saka kinibang butang o saka mga timailahan sa paglaom o timailahan sa pagbangon gikan sa nasinati an nga bagyo alas ay na